Mga ka-explorers, handog ko sa inyo ngayon ang kwento ni Andrea na kung saan ay pinilit na magsumikap sa kabila ng hirap sa buhay at pangmamaliit ng mga taong walang bilib sa kanya, na kung saan ayon ang naging tulay sa pagkamit niya ng kanyang pangarap. Sa araw-araw ay tumutulong itong si Andrea sa kanyang ina sa paglalako ng mga paninda nilang mga gulay. At dahil nga sa pinakitang kasipagan ng kanyang ina, ay namangha itong si Andrea sa kanya at ginawang ipangako sa kanyang ina na hindi niya ito pababayaan at tutulong ito sa kanyang ina sa abot ng kanyang makakaya. Dahil nga doon, ay ginawang sipagan ni Andrea sa kanyang paglalako ng mga gulay na produkto nila sa bukid sa mga pananim ng kanyang ama. Madami ang nagandahan sa angking pagkatao nitong si Andrea at madami ring mga ayaw sa kanya. Dala na rin siguro ng inggit ng mga ito sa kanya dahil sa angking kabaitan at kasipagan nito. Isang araw nga habang naglalako ng mga panindang gulay itong si Andrea, ay di inaasahang nakasalubong ni Andrea ang dalawang taong ayaw na ayaw niyang makita. Dahil sa walang ginawa ang mga ito kundi siraan at paringgan itong si Andrea. Mare, ang liit ka naman ng mundo. Tingnan mo si Andrea. Buhat-buhatan naman ang mga panindang gulay na galing sa nakaw. Panigurado yan. Pagpaparinig na sambit ni Aling Cora. Nakayuko na lang itong si Andrea sa sandaling dadaan na ito sa kanilang harapan at di na umimik sa mga parinig nila sa kanya. Di ba ito napapagod sa kabenta ng kakarampot na gulay na yan? Di na nahiya sa binebentang lupaypay na gulay? Baka nga noong isang araw pa yan, pilit pa rin ibinebenta. Sambit naman ni Aling Egay habang nakatitig ng matalim kay Andrea. Galingan mo sa pagbebenta ng patay na gulay ha. Baka dahil dyan yumaman ka. Natatawang sambit pa ng dalawa. Bahagyang nalungkot itong si Andrea sa sandaling yon. Ngunit mas inisip nito ang kanyang ina na kasalukuyang masama ang pakiramdam at nakaratay lang sa kanyang higaan. Yun ang chat na kanyang natanggap galing sa kanyang mga kapatid. Dahil sa ginawa lang na i-chat ng kanyang kapatid itong si Andrea na nasa hindi maayos na kalagayan ang kanilang ina, kung kaya't doon ito napadaan sa dalawang tsismosang matanda dahil yon ang mas malapit na daanan papunta sa kanilang tahanan.
Pagdating nga ni Andrea ng bahay nila, ay agad na tinungo nito ang kwarto kung saan nagpapahinga ang kanyang ina para ito ay kamustahin ang kanyang kalagayan. Nay, kamusta na po kayo? Kamusta po ang pakiramdam niyo ngayon? Sambit ni Andrea habang hawak-hawak ang kamay ng kanyang ina. Nay, dalhin na po kita sa hospital para doon ay ma-check ng mga doktor ang kalagayan mo, dagdag pa ni Andrea. Okay lang ako anak. Baka dahil lang sa sobrang init kanina at dala na rin ng nalipasan ako ng gutom at sobrang pagod. Bukas ay magiging okay na din ako, saad naman ng kanilang ina. Sa sandaling yon ay nag-iiyakan na ang kanyang mga maliliit pang mga kapatid dahil sa hindi pa ang mga ito naghahapunan. Kung kaya't dali-daling inasikaso nitong si Andrea ang mga kapatid nito sa gabing yon para sila ay makakain. Pagkatapos niyang ayusin ang kanyang mga kapatid, ay sunod naman itong pinakain ang kanyang ina. Kinaumagahan nga'y wala pa ring magandang resulta ang kanyang ina. Nanghihina pa rin ito at hindi makatayo. Ngunit nakapagsalita naman. Paulit-ulit at paulit-ulit lang nitong sinasabi kay Andrea na okay lang siya at kaya pa naman ito. Walang nagawa si Andrea sa sandaling yon kundi bumalik sa paglalako ng gulay para sila ay may makain. At kahit na wala pang umagahan, ay sinuong ni Andrea ang init ng panahon para maglako ng paninda nitong gulay. Sa paglalakad nga ni Andrea ay mayroon itong nasilayang isang pitaka na nahulog sa gilid ng daan. Nagmasid-masid pa itong si Andrea sa sandaling yon na nagbabaka sakaling merong taong bumalik para hanapin yung wallet nito. Ginawa munang damputin ni Andrea yung wallet at itinago sa kanyang daladalang shoulder bag at hinayaan lang iyon doon para pag makita na nito ang totoong may-ari noon ay buo niya itong maiaabot sa may-ari. Ngunit sa paglalakad ni Andrea ay wala ni isang naghanap ng wallet na kanyang napulot. Kung kaya't natapos lang ito sa kanyang paglalako ng gulay na wala ni isang nag-claim sa kanya ng wallet na kanyang napulot. Sa sandaling yon ay napaisip itong si Andrea na baka hulog iyon sa kanya ng Panginoon dahil sa alam niya sa taas na may sakit ang ina nito at nangangailangan ng agarang gamutan. Ngunit nang nasa kanila na siyang bahay at kanya nang ikwinento sa kanyang ina ang nangyari sa kanya sa araw na yon na kung saan ay nakapulot nga ito ng wallet sa kalsada, ay nagulat itong si Andrea sa reaksyon at sagot sa kanya ng kanyang ina.
Matapos nitong magkwento. Anak, kahit ganito lang tayo ay, at kahit may matindi tayong pangailangan, ay huwag na huwag natin gagawing manglamang sa ating kapwa. Baka yung may-ari niyan ay mas malubha pa sa ating sitwasyon ang pangailangan. Kung kaya't dapat huwag natin niyang pagkainteresan at gawin mong isauli yan bukas doon sa police station dahil doon sa kanila ay tiyak na maibabalik yan sa may-ari. Seryosong saad ng kanyang ina habang nakahawak ito sa kanyang balikat. Naluha itong si Andrea sa sinabi sa kanya ng kanyang ina dahil sa siya mismo ay nagdadalawang isip na gamitin yung pera para sa pangpapagamot ng kanyang ina. Ngunit dahil sa sinabi ng kanyang ina, kung kaya't naging buo ang loob ni Andrea na dalhin yung pitaka sa police station at doon ay ibigay na lang yung wallet sa mga pulis para sila na ang sumauli sa totoong may-ari. Ngunit nang bababa na sana itong si Andrea ng tricycle, ay bigla namang merong isang matanda na may kasamang mga pulis na nagturo kay Andrea. Sir, siya ho, hinding-hindi ho ako magkakamali. Siya ho talaga yung nakita ko na dumampot ng pitaka na hinahanap nyo. Pinasok pa nga niya sa bag niya, sabay lakad palayo sa lugar, sambit ng matandang lalaki. Sa pangyayaring yon, ay agad na inimbitahan itong si Andrea ng mga pulis doon sa loob ng presinto para kausapin kung tama ba ang paratang sa kanya ng matandang yon. Ma'am, tama ho ba ang paratang sa iyo ni Tatang? Na kayo daw ho ang nakadampot ng pitaka ni Don Padilla na aksidenteng nahulog niya doon sa gilid ng kalsada. Kung nasa sa inyo man ho iyon, ay maaari lang hong isurrender mo iyon sa amin. Mahinahon namang sambit ng pulis. Sandaling napatitig itong si Andrea sa palibot dahil sa may mga tao nakatitig sa kanya. Opo sir, may napulot po akong pitaka kahapon sa daan pero wala po akong planong kunin iyon o angkinin. Sa totoo niyan ay hinanap ko pa po ang may-ari at nagmasid-masid ako na nagbabaka sakali masilayan ko yung nagmamayari ng pitaka na naghahanap. Ngunit di ko siya napansin. Pero kaya nga ako pumunta dito dahil sa iyo ng pakay ko na isauli yung pitaka na napulot ko. Tugon naman ni Andrea, sabay dampot ng pitaka sa loob ng kanyang bag at iniabot ito sa pulis na kumausap sa kanya. Hindi ko po yan ginalaw, sir. Kung ano po yan ang napulot ko ay ganun pa rin po yan, dagdag pa ni Andrea.
Di pansin ni Andrea na nandun lang pala itong si Don Padilla na nakikinig sa pag-uusap nila ng pulis, at habang nakikinig ito ay walang tigil ang pag-agos ng kanyang mga luha. Pinalaki ka nga ni Merlinda ng tama. Proud na proud ako sa iyo, anak. Umiiyak na sambit ni Don Padilla habang nakatago sa likod ng pintuan. Nang maya-mayay, ginawa ng magpakita nitong si Don Padilla dito kay Andrea at ginawa nitong itago ang kanyang emosyon para hindi magtaka itong si Andrea. Nangyari ngang ginawang pasalamatan ni Don Padilla itong si Andrea sa pagkapulot nito ng kanyang wallet. Iha, maraming maraming salamat. Tatanawin ko itong habang buhay kong pagkakautang sa'yo dahil ang nasa loob ng wallet na ito ay walang katumbas ang halaga. Dahil dito sa loob ang nag-iisa kong kayamanan. Sambit pa ni Don Padilla habang nilapat sa kanyang dibdib yung pitaka nito. Nangyari ngang nagpumilit itong si Don Padilla na ihatid itong si Andrea sa kanyang tirahan dahil sa gusto niyang makilala ang mga magulang nito. Habang nasa biyahe nga ang dalawa, ay marami ang mga itong pinag-usapan. Sa sandaling yon ay masayang masaya ang mukha nitong si Don Padilla. At nang makarating na ang mga ito sa inuuwi ang bahay ni Andrea at nang pumasok itong si Don Padilla sa bahay nila, ay naawa ito sa kalagayan ni Merlinda, kung kaya't agad niya itong pinadala sa hospital kahit nga di pa sila nag-uusap. Walang pagdadalawang isip na kanya itong binuhat at isinakay sa kanyang kotse at itinakbo sa dekalidad na ospital at doon ay pinagamot sa magaling na espesyalista. Dalawang araw pa ang lumipas nang gumanda na ang pakiramdam ni Merlinda bago ginawang kausapin ito ni Don Padilla. Nangyaring kompleto sila sa kwarto sa sandaling yon nang nag-uusap itong si Don Padilla at Merlinda. Nandun din itong si Andrea na nakaupo habang nakikinig sa kanila. Maluha-luha nga itong si Merlinda na tumitig sa mga mata ni Don Padilla. Samantalang itong si Don Padilla ay nakayuko lang din at umiiyak din gaya ni Merlinda. Sir, siya na po yan, saad ni Merlinda sabay titig kay Andrea. Nagulat sa sandaling yon itong si Andrea. Ho? Ba't po ako, Nay? Anong meron? Sambit naman ni Andrea.
Sa sandaling yon ay binunot na ni Don Padilla ang wallet nito at binuksan at pinakita dito kay Andrea. Tanda mo pa ba nang sinabi ko sa iyong nasa wallet na to ang kayamanan ko? Ito yon, sambit ni Don Padilla sabay pakita ng larawan kay Andrea. Lumaki ang mga mata ni Andrea nang kanyang masilayan yung larawan doon sa loob ng wallet. Nakawangis, nakawangis ng mukha nito. Napalunok pa nga ng kanyang laway itong si Andrea sa sandaling yon. Siya ang nanay mo, Andrea, at ako ang tatay mo. Ikaw yung hawak-hawak naming sanggol. Pinaghiwalay lang kami ng nanay mo dahil sa ayaw ng mga magulang ko na umibig ako sa isang dukha. Ngunit ginawa naming itago ang aming pagmamahalan, pero nalaman pa rin ng mga magulang ko kung kaya't itinapon nila ako sa ibang bansa at itinago ang passport ko para di ako makauwi. Simula doon ay wala na akong balita sa nanay mo. Pero nandito na ako, anak. Babawi ako at aayusin at pupunuan ko ang lahat-lahat ng pagkukulang ko. Umiiyak na kwento ni Don Padilla. Di makapaniwala itong si Andrea sa mga nangyayari. Napatitig na lang ito sa kanyang nanay Merlinda at tumango lang ito sa kanya na nagpapahiwatig na totoo ang kinikwento sa kanya ni Don Padilla. Matapos ng pangyayaring yon at mga revelasyon, ay mga isang linggo pang nagpalamig itong si Andrea at nagmuni-muni hanggang sa nagawa na nitong tanggapin ang kanyang matagal nang nawalay sa kanyang kanyang ama. Simula nga sa araw na yon ay bumawi ang ama ni Andrea sa kanya at ibinigay niya dito ang uri ng buhay na para sa kanya. At ginawa ngang isama ni Andrea itong kanyang ina-inahang si Merlinda sa kanya at kanyang mga kapatid. At doon sa mansyon ni Don Padilla ay masaya silang nagsama-sama kasama itong si Don Padilla. Mga ka-explorers, huwag nating isiping hindi nakikinig ang Panginoon sa ating panalangin dahil ang totoo ay nandyan lang siya palagi at ibibigay niya sa atin ang ating hinihiling sa takdang panahon na angkop sa atin.